Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe at mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, sana po wag po na kayo mag-atubiling pindutin ng subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. At ipagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman ng panggamot ng spiritual at physical karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po at pakaingatan lamang po, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa pag, uh, pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. At ipagkakaloob sa iyong siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At kung kayo po'y tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay, ay napak- napakalaking kayamanan sa langit pagtulong sa kapwa. Yan po, tatandaan niyo po lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po ngayon po ng araw na ito sa inyo ay yung orasyon sa kamamatay pa lamang po na tao. Magdasal po ng isang ama namin, luwalhati, sumasampalataya. Kung halimbawa po may kamag-anak po kayo na kamamatay lamang po na uh, tapos uh, wala po siyang karamdaman na inyong kwan po, pwede rin po dito na walang karamdaman, yung parang nabangungot lamang po na kamamatay-matay lamang po na mainit-init pa. Pwede nyo pong itong usalin po kung talagang hindi po kayo takot. O halimbawa po ay uh, sa ibang tao para makatulong po kayo na tanungin niyo muna kung anong sakit niya o kung gagamitin po niyo ito ay masidhing nais po na para kumasi po sa inyong orasyon po. Magdasal po ng isang Ama Namin, luwalhati, sumasampalataya na taos puso po ninyo yung dasal at usalin po yung orasyon po ng ganito po. Usalin ng tatlong beses po at sa tainga, parang idikit nyo po yung bunganga nyo sa tainga at ibuga o ihip sa ilong ng tatlong beses. Ibubuga nyo po sa ilong ng tatlong beses. Asahan mo ito ay mabubuhay na magmuli po. Narito po ang orasyon po. Sa ulo, sa uli, Deus in nomine di salvo me, pakwi im it sa ulo, sa uli, buhay ka na uli. Sa ulo, sa uli, Deus in nomine di salvo me, pakwi uh, it sa ulo, sa uli, buhay ka na muli. Sa ulo, sa uli, Deus in nomine di salvo me, pakwi it sa ulo, sa uli, buhay ka na uli. Yan po. Usalin ng tatlong beses po at mm, at sa tainga ay ikon nyo sa tainga po, uh, ibulong nyo sa tainga at ibuga o ihip sa ilong ng tatlong beses po. Asahan mo ito ay mabubuhay na magmuli. Dapat po ay kung magagawa po kayo ng ganitong uh, uh, ganito pong mga bagay po ay focus po kayo talaga sa inyong ginagawa at huwag po kayo magduda at sa puso't isipan lamang po ang paggawa po para kumasi po sa inyo yung binabanggit po. Wala pong mawawala kung subukan nyo po, kung halimbawa po ay may nakakuan po, subukan nyo po na i-kuan sa kanya at asahan po ninyo na isipin nyo na mabubuhay po yung tao at ito'y mabubuhay po na mag-uli. Kaya sana po ay uh, ingatan po itong orasyon na aking pinagkaloob sa inyo.
Uh, para magamit po ninyo kung halimbawa po ay, pero kung may sakit na po yung tao na, na halimbawa po matanda na po, nangihina na yung pagkatao niya, huwag niyo na pong gamitin po. Ang paggamit niyo po lamang po dito yung mga na mga bata na wala pong uh, bata pa na pwede pa pong marami pong gagawin po sa buhay, o yung edad po ng mga uh, forty hanggang fifty o sixty, yan pwede pa yun. Pero yung matanda na po na eighty o ninety, huwag na po yun, no? Pabayaan nyo na po yun. Kasi pag nabubuhay din po yun, problema yun rin po yun. Pag kung po kasi matanda na po yun eh. Dapat po dito po yung mga bata po na mga batang bata pa na po, uh, tapos namatay na marami pong gagawin sa buhay po yun. Uh, yun, dapat po uh, gawin nyo po yun para matulungan po nyo siya at uh, makatulong po sa kapwa nyo. Sana po naintindihan po nyo aking mga binabahagi po dito. Sana po eh, huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyong lahat panonood. Sa mga naniniwala lang po, uh, pwede nyo pong isulat po nyo sa kung nyo po, libreta nyo po. Pero kung di po kayo naniniwala dito, uh, pwede rin po na i-skip nyo lamang po. Ang mga binabahagi ko po mga orasyon po dito sa mga naniniwala lang po. Kung di po kayo naniniwala, skip nyo lamang po. Maraming salamat po sa inyo lahat.